Hello, mga Inday! Welcome sa ating vlog. Sa mga Inday, mag-practice ako mag makeup. So gusto ko ng simple look. So yan, una kong ginamit ang eyeliner, pencil eyeliner. So guhit-guhit. Kung sa Bisaya, mga Inday, yaon ang ako pangkilay. Ano ba? Tagalog paghihapon na. So, yan, magguhit na kita ng kilay. Focus lang, mga Inday, kay base mahiwi. O, di ba? Pag maiba yung guhit, edi magiging dalawa ng kilay ko. Tatlo. So, ayan. Practice lang tayo para matuto tayong mag-makeup. Tapos mga Inday, dadagdagan ko yan ng mascara. Lalagyan ko para tumayo yung mga buhok. <laughs> Char, mga buhok. <laughs> Para magmumukha siyang natural. Yan. Di jud ko ana kabalo ba, pero ginawa ko lang yan para sa ako ang vlog. Kay gusto na ko pod mag-makeup tutorial kunuhay ko. Unya di man ko kabalo mag-makeup. Mao na karon na mag buot-buot na lang ko unsay akong ibutang sa akong kilay. Tapos na yung kilay ko, so maglagay naman ako ng powder sa aking face. So, kuskus-kuskus na pud ta ani kay para kunuhay kabalo. Maingnan og kabalo ko mag-makeup, pero dili di ay ito kabalo. Ano na pod, gamit na pod kog salamin, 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 salamin. Sa ayan, kay pilingon man ta, magbutang na pod ta og kana siya. Ambot ana ang sa tawag ana, mga Inday. Ano nga tawag dyan? Tawag dyan. Basta pambutang na siya sa akong mata. Color-color na siya, silver-silver. Ana siya, oh. Kana, oh. Ibutang sa ibabaw sa pilik. Ana siya ba, oh. Murag wala may nahitabo. <laughs> Ang hindi ba, murag wala may nahitabo ana sa akong nawong, oh. Ana lang, oh. Balik-balik. Balik-balik.
Human sa isa, isa na pod, ana na pod, kuskus kuskus mga inday. Mao na tara, mao na ni tarom, sige pakyut sa salamin. Murag angayan ba. Tapos giotro na pod nakong isa ba, ambot ana unsay akong sa utok nako. Ana, naa man siya silver silver, mga inday. Unya naa pod siya color. Ana siya oh, color color lang gud ta ana. O pilingon man ta. Unya mukaon ra diay sa Jollibee. Sige ra pag kuskus kuskus. Mao na magpilingon gud. Ana oh. Hala siya. Sige, kuskus balik na pod. Kuskus na pod. Gibutangan nako diha sa may luhaan ba kay para ingnon nako ang kanang gwapa ang mata unya puro eye bags ra diay to. <laughs> Yung mga inday, kay napansin nako na murag dili man pantay ako ang kilay. Baga ni sa kanan, nipis din sa kaliwa. Pero okay ra na kay gwapa naman tan-awon. Di man kabalo magpantay gud. Sa kana akong gisunod, mga inday, kanang para sa labi ba, lip ano? Basta kana ano lip gloss man tawag namo sa amoa. Tawag diha unsa nga? Nalimtan ba nako tawag ana ba, unsa gani na? So kana siya, mga inday, kay for natural look ra man na siya ng makeup. Nya karon wala man ko pang blush on, akong gigamit lipstick na lang gud. Color pink man na siya. Color pink ba para mag pink pink pod akong aping. Para pilingon man ko. Mag blush blush pod daw oy para murag tag Koreana. Charot. Ana na siya, ako nang gi-blend kay para dili pod halata na lipstick ra akong gibutang. Nalamin pod kay basig dili pantay ang isa, sa pikas ang sobrahan og sampalo, sa pikas di wala. Mao naman nalamin pod ko kay dili man nakit-an og unsa pantay na ba ani o dili pa. So mao ra na, mga inday, akong pagwapa pagwapa para maingna gwapa pod. Charot.
So mao ra na akong final look ana akong nawong oh. Syempre naa pod tay pa sandals ba unya para murag tag donya tan-awon kay nag-makeup man ta. Pakita-kita pud kog lubot, wa man ko'y lubot, gamay kaayo.
Sarado, sarado.
Sa ana na mga inday, mulakaw na ta kay human na ta mag-makeup mag bihis og sanina.
Balik.
Elizabeth, Elizabeth.
Ana, ana, na sa TikTok unsa man. Sumasakay ra ta. Sakyanan.
Pagod na. Masuyo.
Bayad po.
Among pamasahe.
Thank you.
Yes na. Kalak na ako. Konti lang pala. Saan fiesta?
So, miabot na ta mga inday, mao nang Jollibee oh.
Punta na sa na tayo. Huwag ka tumingin sa akin ha.
Jolly oh, maglakaw ta Jollibee oh.
Tingin ka sa akin. Tingin ka mo yung camera ko.
Hindi.
So, mao na si Jollibee pulo mga
Cool.
Ah,
dili ta na makaon.
ano siya na, bobo.
Ay, kaya. Nalaman mo talaga ang Jollibee na.
Tawa lagi ba?
Order inday, ana lang chicken, anya rice, anya burger, anya sundae. Day lami kaayo Abi nako ba naay mix and ano diha sa Jollibee. Wala man. Mao na akong order. Gusto unta nako ba chicken mix and match. Mao na akong order diri sa Jollibee. Dili diay siya pulo, wala diay siya pulo. Dili siya flavor. Mga inday, unta mo sa pulo aron mangaon mo.
Ano sila yung lungga ba?
Kay kita mga inday
Baliktad naman.
Dito sa
Ano
Teka, hindi ako makapatay.
Tanawa ra gud mga inday, oh. Og mao ra to, mga inday. Salamat kaayo sa inyong panan-aw ng akong vlog. Support please, comment down. I love you. God bless. Bye.